Kahapon nga ay busy-busy kami ni Kuya Mikel sa kusina. Tinulungan ako ni Kuya Mikel magluto dahil si tatay ay nakikinig sa kanilang orientation sa National Learning Camp. Nag-umpisa na kasi ang National Learning Camp kahapon, July one. Ang video pala na ito ay nangyari or mga kaganapan kahapon. So ayan, hindi ko na ipinakita ang pagluto or paghahanda para sa paboritong sinangag ni tatay. At eto namang niluluto namin ni Kuya Mikel ay mami. At nagluto na rin kami dito ng champuradong paborito nila ni Mikmik. At ayan na nga yung sinangag at champurado na luto na. Ang mami na lang ang aming binigyang focus ni Kuya Mikel. Pagkatapos naming igasa ang mga rikados, nilagyan na namin ng sabaw bago namin pinakuluan ang pinakuluan at inilagay naman ang fresh pansit. Ang fresh pansit na ito ay yung natira pang isi- isinahog ko doon sa ating nilutong toge. So ayan na, malapit na din itong maluto kaya inilagay ko na rin ang ating repolyo at Chinese pechay. At hinalo-halo ko lang ito at inantay na maluto din ang gulay bago ihain sa ating hapag. So ayan na, paluto na ito at ready na namang ihanda ang ating pagkaing niluto kahapon. <laughs> At yan na nga, inihanda na namin ni Kuya Mikel para ilagay sa aming mesa ang mga pagkaing ito. Ayan, para kay Kuya Mikel, kay Tatay at sa akin. So ayan, sabay-sabay na nga kaming kumain sa aming hapag. At syempre, nagpasalamat muna ang aming pamilya bago kami kumain. Ayan, dyan na kami kumain sa gawang mesa ni Tatay. So ayan, si Mikmik ang nag-lead ng prayer dyan. And then, tinulungan na namin ni Tatay at may pahikab-hikab pa nga ang aming prinsesa. So yan lamang ang aming maibabahagi sa mga nakaganapan kahapon. Bye! Thank you for watching!